Ang lugar ng Patabog ay matatagpuan sa bayan ng Mulanay, lalawigan ng Quezon. Hindi ito madaling puntahan dahil may kalayuan ito sa sentro ng bayan.
Ito po kasi ay nasa liblib na dako na paliligiran po ng mga bundok, nasa tabi po ng karagatan.
Ang pagiging liblib ng lokasyon ng lokal ng Patabog ay nagsilbing challenge para sa INC Engineering and Construction Department, lalo na sa pagsisimula ng proyekto.
Pinakamahirap na bahagi ay yung pag-travel natin doon sa bundok. Nang una kaming dumating sa dakong yon, rough road ang kabuuan ng more or less 10 kilometers mula sa highway hanggang doon sa ating job site. So lumulubog talaga ang sasakyan. May pagkakataon na kapag ka umuulan sa bundok, bagamat wala sa kapatagan, umaapaw ang spillway. So yun lang, hindi na kagad makakadaan. Bukod doon, ang lupa ay malambot at nahuhukay siya. May pagkakataon na dumating kami ng tanghali, inabot na kami ng gabi dahil hinihintay namin na humupa yung pag-apaw ng tubig sa spillway.
Po mga signal, hindi po kami makatawag. Maghahanap pa ho ng lugar, pupunta pa sa dagat para makontak lang yung mga kinauukulan.
Iba't ibang paraan ang kanilang ginawa para matiyak na tuloy-tuloy ang pagtatayo ng nasabing struktura.
Nung una po kaming dumating po dito, ang mga daanan po dito ay lubak-lubak po ang kalsada. 50 cm po ang lalim ng mga lubak-lubak.
Mahirap po yung daan, di po makayanin ng gulong ng sasakyan. Kaya inahila po ng mga tao po, lahat po ng mga trabahador para maidala po dito sa job site.
Nilalagyan po namin ng lubid po yung truck na nabalaw para mahila po namin mano-mano po.
Sama-sama kami mga trabahador para itulak yung mga truck na ginagamit para maipasok yung ating mga materialis.
Pag hindi po talaga kaya, inabawasan pa po yung karga ng truck para Ma-deliver po dito yung kalahati, tapos yung inabalikan po yung kalahati.
Yung mga kasamahan namin, sa sobrang pagod, yun, halos may matay sa pagod.
Hindi sila pinanghinaan ng loob, gaano mang hirap ang kanilang naranasan.
Ang ginagawa namin, pagka yung hindi na talaga kaya, doon na po namin sa dagat pinadadaan yung mga materyales. Isinasakay po namin ng mga bangka.
Katuwang namin ang lokal para makuha namin ang mga gamit na kailangan-kailangan. Talagang gustong-gusto nila makatulong.
Yung mga kapatid na lang po, nagkukusa na lang po sila na bangka na lang po nila yung gagamitin namin.
Hindi lamang sa pagtatawid ng materyales na subok ang pagpupunyagi ng INC Construction Workers dahil ang mismong paghahakot ay pahirapan din dulot ng makipot na mga daan sa Barangay Patabog.
Yung dalampasigan mula sa job site, medyo makipot ang mga daan. May maliliit na tulay pang dapat nating tahakin. Lalo na umaapaw din ang ilog sa dakong yun.
May partikular na adjustments na isinagawa upang maiangkop ang itinatayong gusaling sambahan sa katangian ng lupang pagtatayuan nito.
Yung pong aming site na yun ay napakalalim. Lalo na po nakatabi kami sa sapa.
Kaya tinambakan po siya ng halos 3 metro po yung itinaas. Bali, 4 po na tamping rammer ang ginagamit namin, linggo-linggo po, para masiksik po siya ng maayos. Halos isang taon po yung ginawa naming pagtatambak dahil sa sobrang lalim po.
Kinakailangan natin italikod sa dagat o baguhin ang orientation ng kapilya sapagkat ginawa na yung concrete road na siyang magiging access sa iba't ibang mga barangay hanggang doon sa National Highway at doon sa Kabayanan.
Mga stainless po ang gamit namin dito, pati bintana, gate, lahat sa electrical, ganun din yung mga box.
Mataas ang salinity sa lugar na yon dahil nasa tabing dagat po siya. So madaling kalawangin kung gagamit lang tayo ng mga ordinaryong bakal.
Kompleto po ito, meron siyang caretaker, meron siyang minister residence. Kasama po yung local office na nasa likod.
Sa layuning patuloy na maluwalhati ang Panginoong Diyos, tinitiyak ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo na anumang lokasyon o sukat ng ipinatatayo nitong gusaling sambahan ay talagang makatutugon nito sa mataas na standard.
Walang maliit, walang malaki. Kaya kung ano ang ginagamit natin sa malalaking gusaling sambahan, yun din sa maliliit na gusaling sambahan.
Ganap na natapos ang pagtatayo ng bagong gusaling sambahan sa lokal ng Patabog at itinalaga ito sa Panginoong Diyos noong March 22, 2024. Ang espesyal na okasyong iyon ay pinangasiwaan ni kapatid na Emmanuel Lanzanas, tagapangasiwa ng Distrito Eklesiastiko ng Quezon South.
Sa buong buhay ko, ito na yung isa sa pinakamasaya na nasaksihan ko po ang pagtatalaga ng gusaling sambahan sa lokal ng Patabog.
Dahil sa pagmamahal niya sa kanyang mga hinirang sa dakong ito na dumalangin sa ating Panginoon Diyos na sana magkaroon kami ng isang magandang gusaling sambahan na doon namin siya sasambahin. At nagpapasalamat kami talaga ng marami na nagkaroon kami ng magandang gusaling sambahan.
Napakasaya ko po ngayong araw na ito dahil sa pagtatalaga ng bagong gusali sambahan at ito po ay isa sa karanasan ko po na hindi ko po malilimot kahit kailan po.
Dito po ako nabautismuhan. Dito ako unang tumanggap ng tungkulin bilang mang-aawit. Kaya pangako ko sa aking sarili, saan man ako makarating, ay hinding-hindi ko makakalimutan ang lokal ng Patabog.
Noon po kasi ang kapilya po namin dito ay maliit lang. Isa pa po, malayo, mahirap ang kalsada. Sa ngayon po, nagpapasalamat kami, unang-una po sa Diyos, sa maayos at maganda naming sambahan sa dakong ito.
Yan po ang aming tungkulin. Talagang ibinigay sa amin ang proyekto na ito. Tinanggap namin kahit ano pang hirap ang aming aabutin. Sa awa at tulong ng Ama, natapos namin ang proyektong ito. Sa Kanya po ang lahat ng kapurihan.
Nais po naming samantalahin ang pagkakataong ito na iparating sa atin pong pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan sa kapatid na Eduardo B. Manalo ang aming taus-pusong pagpapasalamat sapagkat sa pamamagitan po ninyo ay nagkapalad po ang lokal na ito, ang aming distrito, na mapatayuan ng ganitong gusaling sambahan.
Samantala, maging ang mga dating naninirahan sa lokal ng Patabog na ngayon ay nasa ibayong dagat na ay sabik na umuwi ng Pilipinas para personal na makadalo sa natatanging okasyon.
When I heard about the dedication of the worship building of the local of Patabog, I immediately booked a flight to be here because I would not miss this very important day and event for the local and the place where I have been born. Remembering the old worship building of the local of Patabog, this one is definitely a big change. I would say 180 degrees flip from the old one. This is big, magnificent.
Witnessing the dedication of the local of Patabog, I cannot find the exact word, blessed. It's beyond blessed. Entering the place of worship for the first time, the emotion is overflowing and joy that I have.
Tulad ng maraming estrukturang ipinatatayo ng Iglesia ni Cristo ay naging landmark rin ang bagong gusaling sambahan sa lokal ng Patabog at maging ang mga hindi kaanib ay nakapansin sa ganda at tibay ng pagkakagawa nito.
Napakaswerte po ng lokal ng Patabog dahil nagkameron po ng ganito kagandang kapilya. At swerte rin po yung aming barangay na meron ng ganitong sambahan ng mga aming mga kapatid na taga rito sa Patabog.
Mas maganda ito ngayon. Ay matibay po yan at buhos po po yung lahat ng paligid niyan. Nandito po ako nung ginawa yan eh.
Minsan po may tumitingin dito na dumadaan, tinitingnan nila yung gusaling sambahan. Hindi nila akalain na dito sa lugar na ito ay may isang ganitong gusaling sambahan na napakaganda.
Pagka meron pong nagtanong tungkol po sa lugar ng Patabog, ang unang-unang naiisip po ng mga tao ay yung mayroong malaki at bagong gusaling sambahan.
Naging daan din ito para sa unti-unting pag-unlad ng lugar na kinatatayuan nito.
Rough road po yan dati.
Bago ako dumating po ng bayan ng Mulanay ay mga 1 hour o 2 hours pa ako makarating ng bayan. Ngayon po, half hour na lang po at nasa bayan ka na. Malaki po rin tulong ng kapilyang ito sa pag-asenso ng Barangay Patabog.
Considering this town is such a small town, from what I recall, now we have this landmark. And if you're gonna put it on the Google Maps, if you put in Iglesia ni Cristo Lokal ng Patabog, this is where it's gonna drop you.
Nauunawaan ng mga kaanib sa iglesia sa lokal ng Patabog na ang bagong gusaling sambahan sa dakong iyon ay may mahalaga at banal na kaukulan.
Ito pong bagong gusaling sambahang ito ay lalo pong magpapakilala sa mga tao sa lugar na ito kung ano ang Iglesia ni Cristo.
Gagamitin po namin itong bagong gusaling sambahan sa pagpapalaganap. Sa pag-aanyaya ng mga taong magiging Iglesia ni Cristo.
Patutunayan po namin na talagang kaisang diwa kami ng pamamahala. Ang isang gusaling sambahan po ay nagbibigay ng inspirasyon sa amin para kami ay higit na sumigla pa.
Patuloy po kami susunod sa gawain mga pag-aabulit, paghahandog. Kita po namin kung saan napupunta ang aming mga hinahandog. Gaya po nito, may maganda po kami gusaling sambahan.
Kaya tayo nagtatayo ng ganitong gusaling sambahan ay hindi po para ipagparangalan sa tao, kundi para tuparin po natin ang kalooban ng ating Panginoon Diyos. Ang utos niya Na ipagtayo siya ng bahay para maging pamalagiang tahanan ng kanyang kaluwalhatian, ng kanyang pangalan, ng kanya pong kapurihan.
Mula po rito sa lokal ng Patabog, Distrito Eklesiastiko ng Quezon South, ako po si Richard Don Diego para sa Pundasyon Update.